Hi mga mi! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, gabi na nga ito na makauwi kami galing sa trabaho ni Love. Bali marami nga pala kaming gagawin ngayon kaya magkatulong na kami ni Love sa mga gawain dito sa aming kusina. Habang siya nga ay naghuhugas ng plato, ako naman naglilinis nitong aming burner, tapos nung lamesa namin, tapos ito ang pinakabanggerahan namin. Pagka nga nasa trabaho kami maghapon, tsaka may mga linisin kami pag uwi namin dahil meron kami mga naiiwanang gawain sa umaga na hindi na namin nagagawa. Kaya pagdating nga sa gabi ay pinagtutulungan na rin namin para mabilis nga kami matapos dahil parehas na nga rin kami pagod. Tapos ito nga habang nasa kusina pa sila ba, inumpisahan ko na nga itong aming kwarto. Yun naman ang maganda sa magpartner, nagtutulungan para mapabilis nga ang trabaho. Dahil parehas na nga kami pagod at parehas na rin namin gusto matapos para makapagpahinga nga, kaya pinagtutulungan na nga namin yung mga gawain dito. Dahil talaga mga mi, kahit wala kayo nakikitang kalat diyan, dahil kita nyo blong-blong yung sahig namin, pero meron talaga mga kalat diyan na nakakalat. At ako nga yung tipo ng taong hindi makakatulog na maayos o makakapagpahinga kapag ka alam ko may naiwan akong gawain o linisin sa kusina. Dahil alam mo yun mga mi, nasa isip ko talaga na kailangan kong tapusin yun. Dahil yun na nga ang nakasanayan namin at yun talaga ang nakagisnan namin pagpapalaki sa amin ng aming papa. Yung mga bagay na pwede mo namang gawin ngayon, bakit ipagpapabukas mo pa? Tapos ito nga mi, back to video nga tayo. Nagpalit na nga pala ako ng pinggan na medyo maliit dahil tatlo nga lang naman kami gumagamit ng mga pinggan dito. Hindi naman namin kailangan ng sobrang laki. At dahil mga mi, isa pa nga ay takaw space nga yun dahil maliit nga lang pala ang space ko dito sa banggerahan para ipaglalagay nga yung mga gamit na ginagamit namin dito pang araw-araw sa kusina. Kaya naman yung mga nauna ko nabili na mga gamit na malalaki ay pinagpapalitan ko na nga lang na maliliit para naman lahat ay magkasya. Dahil sobrang liit nga lang ng space ko tapos parami nga ng parami yung gamit na nabibili ko. Nagdagdag na nga rin pala ako nitong isang bago kong gamit dito, itong lagayan nga ng aking tasa at mga baso. Kung wala pa nga akong ganito, yung mga tasa ko nga ay nakasabit lang diyan sa pipe na blue, nilalagyan ko lang ng hook. Tapos yung mga baso naman ay nakisiksik lang sa lagay ng mga pinggan kaya talaga hindi maganda. Tapos minsan ay nababasagan pa nga ako. Ito na nga yung kinabukasan, napakalamig nga at dahil napakalakas ng ulan. Tapos dito na nga lang pala kami nag-almusal sa work dahil medyo mahirap nga makapunta ngayon sa trabaho dahil sobrang lakas nga ng ulan. Bumili na nga lang pala kami ng tinapay ni Love tapos kumain muna ako habang naghihintay nga kami na mag-open yung store dahil kumakalam na nga rin sikmura ko. Kapag ka talaga ganitong tag-ulan talaga namang mahihirapan ka lalo na kung ikay may trabaho dahil sobrang lakas nga ng ulan. Fast forward nga, ito na nga yung tanghalian namin at nag-lunch na nga kami dito ni Love. Bumili na nga lang pala siya ng pagkain sa labas dahil hindi nga ako nakagising ng maaga dahil masakit nga rin ang aking ulo dahil nga sa aking dalaw. Ganon din ba kayo, Mi, na tamad na tamad kayong gumising ng maaga kapag ka meron kayong nararamdaman o meron nga kayong dalaw? Yun lang muna sa ngayon mga Mi, abangan nyo next kong video. Bye! Salamat!